Kaabante, sa kaugnay na balita, nagbigay na ng pahayag si Gelo Santiago ng NU Bulldogs matapos masangkot sa mainit na insidente laban kay Joaqui Espina ng Ateneo Blue Eagles, kung saan humingi siya ng paumanhin at inamin na nadala lamang siya ng emosyon sa gitna ng pisikal na laban. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Jonas Lavarias.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Humingi ng tawad si National University Bulldogs forward Gelo Santiago matapos masangkot sa mainit na insidente laban kay Joaqui Espina ng Ateneo Blue Eagles sa kanilang laban sa UAAP Season 88 Men's Basketball Tournament nitong linggo. Sa panayam ng Abante Sports Now, inamin ni Santiago na nadala siya ng emosyon at hindi nakontrol ang sarili sa gitna ng maaksyong laban kontra Ateneo Blue Eagles. Ayon sa kanya, dala ng matinding kompetisyon at pisikal na laro ang kanyang naging reaksyon at hindi inaasahan na mauuwi ito sa marahas na insidente.
Wala naman. Siguro nadala lang din ako ng emotion ko, frustration din. Ingat, coach. Yung sa frustration ko nga siguro. Tapos hindi ko na-control yung emotions ko. So, nadala ako kasi parang pag box out ko, tinry niya ako hilahin pababa. Yung, kung makikita niyo sa ibang angle, nilock niya yung braso ko. So, hindi ko na-control yung emotions ko noon. Parang nanggigil ako bumawi agad. So,
Inako rin ni Santiago ang kanyang pagkakamali at inamin na hindi nakatutulong para sa koponan ang kanyang naging aksyon sa gitna ng laro. Lalo na't may posibilidad pa siyang masuspinde sa mga susunod na laban. Dagdag
Mali ko yun. Kasi yun nga, nagpadala ako sa emotions ko na hindi naman kailangan by doing that. But tapos, leading pa yung ano nun, Ateneo. Siguro, nagsisi ako at that time kasi hindi siya nakatulong sa team din. Ano pa dun, masama pa dun, baka suspended pa ako or ano, minus one player sa mga teammate ko.
Dagdag pa ni Santiago, hindi pa sila nagkakausap ni Espina matapos ang insidente, ngunit humihingi siya ng paumanhin sa Ateneo Guard sa pamamagitan ng panayam. Samantala, nananatiling kalmado si Joaqui Espina sa panig ng Ateneo at sinabing bahagi lamang ng laro ang nangyari sa pagitan nila ni Santiago.
I mean, it's just basketball. Things just got physical, and I guess he got over physical and took an extra hit. But again, at the end of the day, it's just basketball. Everybody just really wants this win and just play hard.
Tinanggap din ni Espina ang paghingi ng tawad ng NU Guard at nanawagan ng patas na paglalaro sa liga.
Oh, I mean, thank you for the apology. And let's just make the league a fair league. Let's just play. And we're both guys just trying to enjoy basketball. So let's just keep it to that.
Sa kasalukuyan, pinatawan na si Santiago ng tumataginting na 5-game suspension ng UAAP Commissioner's Office at tuluyan ng mamamaalam sa natitirang bahagi ng round 2 ng torneo. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, Now na!